Nice day ngayong araw. Home service tayo. Nandito na nga rin tayo kaya stencil na natin to. Feeling design ni ma'am. I-ready na rin natin to mga kailangan natin gamitin. Dahil naka-ready na si ma'am, umpisa na natin to. Let's go. Ito palang ipapatato sa atin ni ma'am ay isang paru-paro. Di ko alam kung bakit paru-paro yung pinatato ni ma'am. Pero ang mahalaga ay importante, nandito tayo ngayon para matatuan natin si ma'am. Si ma'am pala ay first time lang din magpapatato kaya nagtatanong si ma'am kung masakit ba talaga ang magpatato. Siyempre sinabi naman natin yung totoo na masakit magpatato, pero kung maliit lang naman ay kayang-kaya naman. Kasi hindi naman ganun katagal yung pagtitiis dahil mabilis lang naman din matapos, lalo na kung maliliit lang naman yung balak nyong ipatato. Si ma'am pala ay kumontak na rin sa atin nung nakaraan pero hindi natuloy yung session namin. Hindi ko alam kung bakit hindi natuloy, pero ang mahalaga ngayon ay tuloy na tuloy na to. At nasabi nga ni ma'am sa atin habang tinatatuan natin siya na kaya naman pala at hindi naman daw ganun kasakit magpatato.
Ang ipapatato nga dapat talaga ni ma'am ay dalawa.
Pero inuna muna namin tong butterfly para din malaman niya kung kakayanin niya magpatato pa ulit ng pangalawa. Habang tinatatuan ko nga si ma'am, sa tingin ko naman ay kakayanin pa niya ulit magpatato kasi hindi naman siya masyadong nag-react habang tinatatuan ko siya. Dahil first time nga ni ma'am na magpatato at pinayagan siya ng kanyang mister at sinuportahan siya na magpatato, niyaya niya rin si sir na magpatato din. Nung una ay parang ayaw pa ni sir, pero nung huli ay naghanap na rin siya ng design para makapagpatato na rin siya. Nakakatuwa nga tong si ma'am dahil hindi lang si sir yung inalok niyang magpatato, pati yung kakarating lang din na kapatid niya ay niyaya niyang magpatato at inalok niya na lilibre nga daw niyang magpatato. Basta't magpatato nga lang daw ay libre na. Si ma'am na nga lang daw ang bahalang magbayad. Yung narinig ko nga yun ay napakasarap sa tenga dahil masusulit natin yung pag home service natin kila ma'am. Si ma'am lang kasi talaga yung nag-inquire sa atin na magpapatato. Pero yung pagpunta natin sa bahay nila ma'am, inalok niya yung kanyang mister at ang kanyang kapatid. Yung mister nga ni ma'am ay pumayag na at nakahanap na nga rin ng design. Yung kapatid naman ni ma'am ay nagdadalawang isip dahil yung first tattoo nga daw ng kapatid ni ma'am ay nagalitan nga daw ng kanyang magulang. May tattoo na rin kasi yung kapatid ni ma'am sa bandang dibdib. Oo nga pala, yung kapatid nga pala ni ma'am ay babae at mas bata kay ma'am. Kaya siya nagdadalawang isip, baka kasi mapagalitan na naman siya ng kanyang papa. Yung papa nga daw kasi niya ay nagalit dun sa tattoo niya sa dibdib. Kaya pala sinasabi ng kapatid ni ma'am, basta daw ikaw yung bahala kay papa. Sinasabi yun ng kapatid ni ma'am sa kanya. Sinabi naman ni ma'am na siya daw yung bahala. Basta magpatattoo nga lang daw yung kapatid ni ma'am na babae, siya na yung bahalang magbayad. Siya na rin daw yung bahala sa papa niya. Grabe, parang superhero si ma'am, no? Parang familiar yung mga katagang yun. Parang ngayon nata yung sige ako na bahala tapos ikaw na lang yung kawawa. <laughs> Kaya ang nangyari, hindi na lang nagpatato yung kapatid ni ma'am. Ang swerte ng mga ganon, kap, no? Yung magpapatato ka na lang, no? Hindi mo naiisipin yung bayad. Mapapasana all ka na lang talaga. Sino ba dyan yung willing na maging kapatid si ma'am? Kunin nyo na yung offer ni ma'am. Siya na raw yung magbabayad kaso kung kapatid ka niya. <laughs> Sino rin ba dyan yung sinwerte sa kapatid? Yung kaya siyang ilibre ng tattoo. Yung sasabihin mo lang baka naman, kuya, O dun sa bunso nyong paldo ngayon.
Eh.
O kaya dun sa tito tita mo.
O.
Baka naman din mama at papa. Baka pwede mo naman ako ilibre ng tattoo. Palambing naman. Ay na rin pala, tapos na rin pala tayo. Ay na rin pala yung kinalabasan sa ginawa nating tattoo kay ma'am.
Ayo.
At nabitin pa nga si ma'am sa ginawa nating tattoo.
To.
Pero hanggang dito na lang muna yung video natin.
Kaya.
Kaya para sa tattoo ni ma'am, nice!